Sa pambungad na eksena, ipinakilala tayo sa pangunahing tauhan na si Kantaro Hiyamais, 37 taong gulang, isang tao na nakapokus sa tagumpay ng kanyang buhay at nagtatrabaho bilang advertising agent sa UNIVE, isang kumpanya na matatagpuan sa Tokyo. Nakamit ni Kantaro ang kapansin-pansing tagumpay sa kanyang propesyon at nakuha ang respeto ng kanyang mga katrabaho. Ang lahat ng kanyang mga ginagawa ay naka-schedule, kabilang ang mga nakaplanong date sa kalendaryo, sa takot na mayroon siyang makalimutan. Sikat din siya sa mga kababaihan, madalas na nakikipag one-night stand sa iba't ibang babae. Gayunpaman, mas madalas niyang nakakasama si Aki Seto, isang freelancer, 35 taong gulang at kapareho ni Kantaro sa ugali na pagiging workaholic. Si Aki ay isang open-minded na tao na may makatuwirang pamamaraan sa paggawa ng desisyon. Compatible ang dalawa sa isa't isa dahil pareho sila ng ideya na hindi sila dapat magmadali sa seryosong relasyon o kaya ay maging magulang sa lalong madaling panahon ng kanilang buhay. Bagamat hindi sila opisyal na nasa isang romantikong relasyon, nananatiling maayos ang kanilang samahan bilang friends with benefits. Isang gabi, ipinatawag si Kantaro ng kanyang amo kasama ang kanyang mga katrabaho na sina Tanabe at Suwabe para pag-usapan ang isang proyekto sa UNIVE. Gayunpaman, kinailangang umalis ni Suwabe ng mas maaga para alagaan ang kanyang anak na nasa bahay. Sa kanyang pag-alis, nagsabi si Tanabe ng isang komento na nagmumungkahi na ang pag-aalaga sa bata ay dapat na responsibilidad ng mga kababaihan. Pagkatapos ng hapunan, sumakay si Kantaro sa tren papunta sa tahanan ni Aki kung saan sila nagsasagawa ng mga intimate activity. Kasunod nito, ipinagpatuloy ni Aki ang kanyang trabaho habang nanonood si Kantaro sa TV ng balita tungkol sa pagbubuntis ng mga kalalakihan. Ito ay nagpabalisa kay Kantaro at tumugon si Aki na nagsasabing hindi siya tutol sa pagkakaroon ng anak, ngunit nag-aalala siya na baka maabala siya ng mga ito sa kanyang trabaho. Sa sandaling iyon, medyo hindi mapalagay si Kantaro, kaya nagpasya siyang magpahinga. Kinabukasan, sa trabaho, ipinakita ni Kantaro ang isang proposal na nakasentro sa pagdiriwang ng pagkakaiba-iba at mga individual na pagkakakilanlan, kasama ang isang slogan ng proyekto, Pride for All People. Ang kanyang ideya ay nakatanggap ng positibong komento at itinalaga siya bilang creative head ng kumpanya. Sa okasyon para sa kanyang tagumpay at kanyang kaarawan, sinorpresa siya ng kanyang mga katrabaho ng isang magandang cake. Nag-trigger ito ng mga alaala ng kanyang nakaraan noong ipagdiwang niya ang kanyang kaarawan kasama ang kanyang ina, si Tomoko. Naalala niya na isang slice ng cake lang ang kayang bilhin ng kanyang ina at mabilis na umaalis upang bumalik sa trabaho pagkatapos niyang hipan ang kandila, dahil siya lang ang nagtatrabaho simula nang iwan sila ng kanyang ama. Nang matapos ang party, tila nahihilo si Kantaro ngunit hindi niya ito pinansin at umuwi na.
Habang nasa daan, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang ina, binati siya ng maligayang kaarawan. Ngayong siya ay may kaya sa buhay, hinikayat niya ang kanyang ina na huminto sa pagmamaneho ng taxi at inalok siya ng suporta, ngunit tumanggi ang nanay niya dahil ayaw niyang maging pabigat sa kanyang anak. Kinabukasan, tinalakay ni Kantaro sa kanyang mga katrabaho ang bagong proyekto nang bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo. Nagpaalam siya at umalis sa meeting, nagmamadali siyang pumunta sa banyo at doon sumuka. Nagpasya si Kantaro na pumunta sa ospital dahil nag-aalala siya sa nararamdaman niyang sakit nitong mga nakalipas na araw. Laking gulat niya nang sabihin ng doktor na siya ay 9 na linggong buntis. Hindi makapaniwala si Kantaro kaya umalis na lang siya. Habang pauwi, bumili siya ng pregnancy testing kit para kumpirmahin ang diagnosis ng doktor. Sa kasamaang palad, nagkatotoo ang kanyang pinakamatinding kinatatakutan, siya ay talagang buntis. Maya-maya, nakatanggap si Kantaro ng tawag mula sa kanyang amo. Ipinapaalam sa kanya na ang kanyang proposal ay tinanggap at ang proyekto ay dapat matapos sa loob ng 212 araw. Si Kantaro ay patuloy na nagtatrabaho upang mag-pokus sa kanyang responsibilidad sa proyekto. Gayunpaman, habang tinatalakay ang mga bagay na may kinalaman sa proyekto, nakaranas siya ng pagtagas mula sa kanyang mga dibdib na naging sanhi upang mabasa ang kanyang damit. Napansin ng isa sa kanyang mga katrabaho ang nakakahiyang sitwasyong ito na nag-udyok kay Kantaro na magmadaling pumunta sa banyo upang linisin ang sarili. Nakaramdam siya ng pagkabalisa at pagkagambala sa mga pisikal na pagbabagong ito, muling binisita ni Kantaro ang doktor dahil nais niyang magpalaglag. Ipinaalam sa kanya ng doktor na kakailanganin niya ng consent form na may pirma mula sa kanyang kapareha. Gayunpaman, hindi alam ni Kantaro kung sino ang ina ng bata. Tiningnan niya ang kanyang kalendaryo at napagtanto na ito ay kasabay ng oras na nagpalipas siya ng gabi kasama si Aki, na nagpapahiwatig na siya ang ina. Kasunod nito, tinext niya si Aki para sa isang meeting, ngunit tumanggi ito dahil sa tambak na trabaho. Sa sumunod na eksena, tumingin sa Google si Kantaro ng impormasyon tungkol sa pagbubuntis ng lalaki at naiirita siya nang makitang para sa mga babae ang lahat ng nakikita. Ilang sandali pa, nilapitan siya ng kanyang amo at inanyayahan siyang maligo sa sauna, kung saan ipinahayag niya ang kanyang pag-aalala tungkol sa madalas na pagliban ni Kantaro at pinayuhan siyang alagaan ang kanyang sarili upang maiwasang malagay sa alanganin ang kanyang trabaho. Sa kanilang pag-uusap, napansin ng amo ang maitim na utong ni Kantaro. Ito ay hindi komportable para kay Kantaro kaya siya ay umalis. Nang gabing iyon, si Kantaro na tila nanghihina, ay pumunta sa kinaroroonan ni Aki at sinabing siya ay buntis, na labis na ikinagulat ni Aki.
Hiniling niya sa kanya na pumirma sa isang consent form dahil ayaw niyang magpatuloy sa pagbubuntis. Pumayag si Aki na pirmahan ang form, ngunit dahil biglang naduwal si Kantaro, sumuka siya sa form. Kinabukasan, nakausap ni Aki ang kanyang buntis na matalik na kaibigan at ipinagtapat sa kanya ang tungkol sa sitwasyon. Pinayuhan ng huli si Aki na muling pag-isipan ang desisyon ng pagpapalaglag na binibigyang diin na ang pagkakaroon ng anak ay napakaganda sa pakiramdam. Nang maglaon, magkasama si Aki at Kantaro para magtanghalian, kung saan binigyan siya ng isa pang consent form. Ngunit sa pagkakataong ito, nag-aalinlangan siya at sinubukang kumbinsihin si Kantaro na muling isaalang-alang ang kanyang desisyon. Gusto ni Aki na magkaroon ng anak nang hindi na kailangang dumaan sa pagbubuntis. Para kumbinsihin siya, binigyang diin niya ang mga potensyal na pakinabang na maidudulot nito sa kanyang propesyonal na buhay, ngunit tumanggi si Kantaro, iginiit na hindi naiintindihan ni Aki ang pisikal at emosyonal na sakit na kanyang tinitiis dahil hindi niya katawan ang nakakaranas nito. Dahil walang ibang pagpipilian, sa huli ay pinirmahan ni Aki ang form. Dahil sa kanilang masinsinang pag-uusap, na-distract si Kantaro at nakalimutan ang schedule ng kanyang business meeting kaya hindi siya nakapunta. Bilang resulta, inilipat ng kanyang amo ang leadership responsibilities kay Tanabe. Ngayong nawalan siya ng posisyon, si Kantaro ay nananatili sa bahay, nahihirapang mag-adjust sa buhay buntis habang naghihintay sa naka-schedule na pagpapalaglag. Nang sa wakas ay dumating na ang nakatakdang araw, tinawagan siya ng doktor upang simulan ang kinakailangang papeles. Agad siyang pumunta sa ospital, kung saan ipinaalam sa kanya ng isang nurse na dahil ang fetus ay lampas na sa 12 linggo, ituturing itong stillbirth at kailangan niyang iulat ito sa tanggapan ng lungsod para sa pahintulot na ayusin ang paglilibing. Nagulat si Kantaro sa balita na kailangan niyang ilibing ang hindi pa isinisilang na anak. Maya-maya, habang naghihintay sa labas, nilapitan siya ng isang lalaking nagngangalang Miyagi na buntis din tulad niya. Nag-usap ang dalawa tungkol sa kanilang mga karanasan sa pagbubuntis. Sa kalaunan, inihayag ni Kantaro ang kanyang desisyon na ipagpatuloy ang pagpapalaglag. Naintindihan ito ni Miyagi at ibinahagi niya na naisip din niya ang parehong desisyon na yun, ngunit sa huli ay nagpasya ituloy ang pagbubuntis dahil ang kanyang asawa ay hindi na muling makakabuo matapos isilang ang kanilang unang anak. Pagkatapos ng hapunan, sinamahan ni Kantaro si Miyagi sa kanyang tahanan, kung saan nakilala niya ang asawa ni Miyagi, si Noriko, at ang kanilang anak. Sinabi ni Noriko na tiyak na masaya si Miyagi na nakahanap ng isa pang buntis na lalaki dahil nakaramdam si Miyagi ng pagkabalisa nang matuklasan niya ang kanyang pagbubuntis. Nang makitang tumatakbo ang maliit na batang lalaki, biglang nagbago ang isip ni Kantaro nang mapagtanto niya kung gaano kahalaga ang magkaroon ng anak. Pagkatapos ay pinutol ang eksena sa isang business meeting kung saan si Tanabe ang nangunguna sa talakayan. Gayunpaman, ang kanyang presentasyon ay hindi mahusay na nag-udyok sa kanilang amo na hingin ang opinyon ni Kantaro.
Batay sa kanyang kamakailang mga karanasan at mga kapakinabangan na sinabi ni Aki, iminungkahi ni Kantaro na gumamit ng buntis na lalaki para sa kanilang advertising campaign. Napansin ni Kantaro na nag-aalinlangan ang mga kliyente kaya matapang siyang humakbang at inihayag ang kanyang pagbubuntis at ipinakita ang kanyang ultrasound at binibigyang diin ang natatanging advantage nito. Humanga ang lahat sa narinig at lalo silang natuwa nang magboluntaryo si Kantaro na maging isang modelo para sa kampanya. Pagkatapos ng trabaho, nakipagkita si Kantaro kay Aki sa isang restaurant at ibinahagi ang kanyang desisyon na magpatuloy sa pagbubuntis. Ipinahayag din niya ang kanyang pagnanais na harapin ito ng mag-isa. Gayunpaman, tiniyak sa kanya ni Aki na handa siyang tumulong sa pagpapalaki sa sanggol at mananatiling hindi magbabago ang kanilang relasyon. Kasunod nito, tinawagan ni Kantaro si Miyagi upang ipaalam sa kanya ang kanyang desisyon na ikinatuwa ni Miyagi. Nang maglaon, nakipag-ugnayan din si Kantaro sa kanyang ina upang ibahagi ang balita, ngunit ang kanyang tugon ay nagpapakita ng kanyang malinaw na kalungkutan dahil sa sitwasyon. Lumipas ang ilang buwan, at lumahok si Kantaro sa isang photoshoot para sa kanilang kampanya sa advertising. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakakuha ito ng maraming atensyon sa unang release at ang kampanya ay naging isang napakalaking tagumpay. Ang mga ads ay mabilis na kumalat sa social media na lumikha ng malawak na interes. Higit pa rito, si Kantaro ay nakatanggap ng mga imbitasyon na humarap sa iba't ibang show para sa mga panayam. Ngunit tulad ng lahat ng bagay, ito ay may masamang epekto. Si Kantaro ay nakaranas ng masakit na diskriminasyon mula sa ibang tao. Ang kanyang pagbubuntis ay naging hadlang sa pakikipag-date niya sa mga babae dahil ayaw nilang makasama ang isang buntis na lalaki. Kinabukasan, binisita ni Kantaro si Miyagi sa kanyang tindahan ng bulaklak at ipinahayag ang kanyang kalungkutan tungkol sa kanyang pagbubuntis dahil hindi siya tanggap ng ibang tao. Inamin ni Miyagi na ganoon din ang nararamdaman niya. Habang sila ay nag-uusap, nakaisip ng ideya si Kantaro na gumawa ng isang online community na para sa mga buntis na lalaki, kung saan maaari nilang ibahagi ang kanilang mga pinagdadaanan at magkasamang makahanap ng solusyon. Sa sumunod na araw, nakita ni Tomoko ang patalastas ng kanyang anak sa TV at nagpasya na bisitahin siya. Galit pa rin, ipinahayag niya ang kanyang pagkadismaya na hindi man lang gumamit ng ibang pangalan si Kantaro sa mga broadcast. Ipinagkibit balikat ni Kantaro ang kanyang mga alalahanin at sa halip ay nagtanong tungkol sa kanyang ama, ngunit ayaw sabihin ni Tomoko. Sa sumunod na eksena, dumalo si Kantaro sa isang palabas sa TV upang talakayin ang proyekto ng UNIVE at sinamantala ang pagkakataong ito upang i-promote ang kanyang libreng online community para sa mga buntis na lalaki. Isang hapon, nakatanggap sina Kantaro at Miyagi ng mensahe mula sa isa pang buntis na lalaki na gustong makipagkita sa kanila ng personal.
Pagkatapos, isinaayos nila ang kanilang unang pagkikita sa isang restaurant, at ito ay naging maganda. Kasunod nito, pumunta si Kantaro sa tahanan ni Miyagi para sa hapunan, kung saan naranasan niya ang unang paggalaw ng sanggol sa loob ng kanyang tiyan. Makalipas ang ilang araw, bumisita sina Kantaro at Aki sa isang shrine upang humiling ng mga pagpapala para sa nalalapit na panganganak. Dito, nangyari ang isang nakakatawang sandali kung saan patuloy na inaakala ng monghe na si Aki ang buntis. Habang nasa daan pauwi, nag-usap si Kantaro at Aki at naging malinaw na hindi interesado si Aki na magpakasal at hindi sumusunod sa mga tradisyonal na tungkulin ng kasarian. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, nakatanggap si Kantaro ng tawag mula kay Noriko na ipinaalam sa kanya na naospital si Miyagi. Nag-aalala, sumugod sina Kantaro at Aki sa ospital at natuklasan na nakunan si Miyagi dahil sa impeksyon. Nalungkot si Noriko sa pagkawala ng kanyang hindi pa isinisilang na anak ngunit nakahanap ng kaginhawaan sa katotohanang hindi ipinanganak ang sanggol. Ibinunyag niya ang pagmamaltrato na dinanas niya mula sa iba at ang pambubuli na nararanasan ng kanilang anak sa paaralan dahil sa pagbubuntis ni Miyagi. Lumipas ang mga araw at makikitang mag-isa si Kantaro sa bahay. May isang beses na nagsimula siyang makaranas ng pananakit ng tiyan na nag-udyok sa kanya na pumunta sa ospital. Sa pagsusuri, ipinaalam sa kanya ng doktor na dapat silang maghanda sa posibilidad na premature birth at kailangan niyang sumailalim sa operasyon. Sa gitna ng lahat ng ito, ang UNIVE ay patuloy na tumatakbo ng maayos, kung saan si Kantaro ang nagsisilbing pangunahing ambasador. Sa isang business meeting, nagulat si Kantaro nang makita ang isang baby documentary na kasama ang kanyang pamilya at hindi siya kinonsulta tungkol dito. Galit na galit, ipinahayag ni Kantaro ang kanyang pagkadismaya at nagpasyang magbitiw sa kumpanya. Gayunpaman, ang kanyang pagbibitiw ay hindi tinanggap ng kanyang amo at lumapit pa ito sa CEO at iba pang mga direktor. Pinuri nila si Kantaro para sa kanyang pagsisikap na magdala ng pagbabago sa lipunan at sinabi rin na siya ay naging huwaran para sa marami. Si Kantaro, na naging mas sensitibo, ay napaiyak at sa huli ay nagpasyang manatili. Samantala, nasa daan si Aki patungo sa tahanan ng kanyang magulang upang dumalo sa kasal ng kanyang kapatid. Doon, naharap siya sa walang tigil na reklamo ng kanyang mga magulang, pinipilit siyang magkaroon ng sariling pamilya. Binigyang diin ng ina ni Aki kung paano niya isinakripisyo ang kanyang mga ambisyon para palakihin si Aki, ngunit tumugon siya sa pagsasabing, ngayon ay hindi na kailangang mamuhay sa ganoong paraan ng mga kababaihan. Kinagabihan, nakipagkita si Aki sa kanyang mga kaibigan noong nag-aaral pa, marami sa kanila ay may asawa na at may mga anak.
Habang nag-uusap sila, narinig ni Aki ang isang grupo ng mga lalaki sa isa pang mesa na nag-uusap tungkol sa ads ni Kantaro at pinupuna ang mga buntis na lalaki na nagpalungkot sa kanya. Nang gabing iyon, muling binanggit ng mga magulang ni Aki ang usapin tungkol sa pag-aasawa. Sinabi ni Aki na mayroon siyang kasintahan at magkakaroon sila ng anak. Lalong naguluhan ang kanyang mga magulang nang linawin ni Aki na hindi siya ang buntis. Gaya ng inaasahan, hindi matanggap ng kanyang mga magulang ang ibinalita niya, kaya sinabi ni Aki na sisimulan niya ang sarili niyang pamilya sa Tokyo at doon na siya maninirahan magpakailanman upang maiwasan ang anumang kahihiyan sa kanilang pamilya. Pagkatapos ay nag-impake siya ng kanyang mga gamit at tumungo sa istasyon ng tren. Habang naghihintay ng tren, tinawagan niya si Kantaro at sinabi na gusto niyang palakihin nila ang sanggol ng magkasama. Pagkaraan ng ilang oras, dumating si Aki sa Tokyo at sinundo siya ni Kantaro sakay ng taxi. Habang nasa biyahe, nag-usap ang dalawa ng masinsinan kung saan ipinahayag ni Kantaro na takot siyang palakihin ang anak ng mag-isa, ngunit ngayon ay masaya siya na magkasama silang muli. Naunang bumaba si Kantaro mula sa taxi, kung saan nakatagpo niya ang isang lalaking nagngangalang Eiichi na naghihintay sa kanya. Ipinakilala ni Eiichi ang kanyang sarili bilang ama ni Kantaro at nakakagulat nang ibunyag niya na siya ay katulad din ni Kantaro. Naguguluhan, tinawagan ni Kantaro ang kanyang ina at pagdating niya, bigla niyang sinuntok si Eiichi sa mukha. Pagkatapos ay isiniwalat ni Tomoko ang katotohanan na si Eiichi talaga ang kanyang ama, na iniwan sila noong sanggol pa si Kantaro. Itinago niya ang katotohanan ito para hindi masaktan si Kantaro. Sa kabila ng paghahayag na ito, pinahintulutan ni Kantaro ang kanyang ama na manatili siya sa kanyang apartment habang ang kanyang ina ay inihatid ni Aki pauwi sakay ng taxi. Habang nasa biyahe, humingi ng paumanhin si Tomoko kay Aki dahil nasaksihan niya ang problema ng kanilang pamilya, ngunit hinahangaan siya ng huli sa pagpapalaki kay Kantaro ng mag-isa. Nang gabing iyon, nang lumabas si Eiichi mula sa shower, napansin ni Kantaro ang isang peklat sa tiyan ng kanyang ama. Nagtataka, tinanong niya kung nanganak ang kanyang ama, na sinabi ni Eiichi na oo. Naalala niya noon kung paano niya itinatago ang kanyang pagbubuntis sa mga tao at naging hamon sa kanya pati ang pagpunta sa ospital. Ngunit ngayong nakabalik na siya, gusto ni Eiichi na tulungan si Kantaro sa kanyang online community project. Sa pagdaan ng mga araw, nagmungkahi si Eiichi ng ideya ng mga maternity products na para lamang sa mga lalaki. Humanga sa konsepto, iminungkahi ni Kantaro na isama si Aki sa pagpopromote ng ideya. Gayunpaman, hindi siya nagpakita ng interes at lumayo. Sinundan siya ni Kantaro, sinubukang kausapin sa bagay na iyon, ngunit ang kanilang pag-uusap ay nauwi sa hindi pagkakaunawaan dahil natatakot si Aki na mas uunahin ni Kantaro ang negosyo ng kanyang ama kaysa sa kanilang anak. Kinalaunan sa araw na iyon, nakipagkita si Kantaro sa kanyang ina, pinayuhan siya na huwag magtrabaho kasama ang kanyang ama at ipinaalala sa kanya kung paano niya sila pinabayaan noon.
Pagkatapos, dumalo si Kantaro sa isang community meeting kung saan nakita niyang naruroon na ang kanyang ama at ibinabahagi niya sa mga kapwa miyembro ang kanyang mga ideya sa negosyo. Samantala, nakipagkita si Aki sa kanyang kaibigan na nag-aalok sa kanya ng trabaho bilang editor para sa isang proyekto sa Singapore. Gayunpaman, kung tatanggapin niya ang trabaho ay kailangan niyang manatili sa ibang bansa sa loob ng 2 taon. Tuwang-tuwa sa magandang oportunidad, tinawagan ni Aki si Kantaro upang ibahagi ang magandang balita, ngunit iminungkahi ni Kantaro na tanggihan niya ang alok dahil sa kanyang mga responsibilidad sa kanilang magiging anak. Gaya ng inaasahan, labis itong ikinalungkot ni Aki. Kinaumagahan, nagising si Kantaro na nahaharap sa isang iskandalo ng pandaraya dahil naglaho si Eiichi dala ang na-invest na pera. Ang ibang mga buntis na lalaki na namuhunan sa negosyo ng komunidad ay humingi ng paliwanag, at ang press ay pumalibot sa opisina at sa kanyang apartment. Hindi makaalis dahil sa matinding atensyon ng media, napilitan si Kantaro na manatili sa bahay. Nang maglaon, pinuntahan siya ng kanyang ina at pinagalitan dahil hindi nakinig sa payo niya. Iniisip niya na maaaring nilustay na ni Eiichi ang pera sa mga bar. Sa kabila ng mga pagtatangka ni Aki na pakalmahin siya, hinanap ni Kantaro ang kanyang ama. Sa kabutihang palad, nahanap niya ito sa isang van. Ibinigay ni Eiichi ang perang nakolekta niya at ipinaliwanag niya na nagtiis siya ng matinding paghihirap noon, kaya ang pagtakas lang ang tanging alam niya. Pagkatapos ay nagpasya siyang mag-quit sa proyekto at nagpaalam kay Kantaro. Kinaumagahan, ipinaalam ni Aki kay Kantaro na nagpasya siyang tanggapin ang trabaho sa Singapore. Binigyang diin niya na ang kanyang desisyon ay hindi nangangahulugan na siya ay tumatakas sa kanyang mga responsibilidad, na tinitiyak sa kanya na bibisitahin siya palagi. Nalungkot si Kantaro sa balitang ito, ngunit itinago niya ang kanyang nararamdaman upang hindi mahalata. Sa trabaho, nagpasya ang mga matataas na opisyal na tanggalin si Kantaro sa proyekto dahil sa iskandalo na ginawa ng kanyang ama. Upang matugunan ang sitwasyon, nag-organisa ang kumpanya ng isang press conference kung saan ipinaliwanag ni Kantaro ang lahat, na nilinaw na hindi siya kasali sa lahat ng ito. Pagkatapos ay bigla siyang namilipit sa sakit at agad na isinugod sa ospital. Samantala, nasa airport si Aki, naghihintay ng kanyang flight at nanunood ng live broadcast ng press conference ni Kantaro. Sa sandaling iyon ay nasaksihan niya ang pagbagsak ni Kantaro. Nagmamadali si Aki na pumunta sa ospital upang manatili sa tabi niya at ipinagpaliban ang pagkakataon na makapagtrabaho sa Singapore. Hindi nagtagal, naramdaman ni Kantaro ang matinding sakit mula sa pagli-labor at dinala sa operating room para maipanganak ang kanilang sanggol. Si Aki, kasama ang mga magulang ni Kantaro, ay sabik na naghihintay sa labas. Humingi ng paumanhin si Eiichi kay Tomoko para sa problemang idinulot niya sa nakaraan at siya ay nagsisisi.
Pagkaraan ng ilang sandali, matagumpay ang operasyon at sa wakas ay nanganak si Kantaro ng isang malusog na sanggol na lalaki. Ang pamilya ay magkakasamang nasa ward at naging emosyonal si Eiichi habang kinukunan niya ng litrato ang kanyang pamilya. Mula sa araw na iyon, si Kantaro at Aki ay nagsasalitan sa pag-aalaga at magkasamang pinapalaki ang kanilang anak. Ang online community na sinimulan nila ay patuloy na lumalaki kasama ng mga bagong miyembro, at ang mga buntis na lalaki ay unti-unting nakatanggap ng positibong pagkilala mula sa lipunan. Ngayon, kahit ang mga babae ay nag-aalok sa mga buntis na lalaki ng kanilang upuan sa tren bilang pagsuporta. Isang gabi, nag-alok si Tomoko na mag-alaga sa kanyang apo upang magkaroon ng pagkakataon sina Kantaro at Aki na makapag-relax sa isang hapunan ng magkasama. Habang kumakain, nagpasya si Aki na tanggihan ang alok na trabaho sa Singapore, ngunit pinayuhan siya ni Kantaro na huwag gawin iyon. Sa halip, hinikayat niya itong kunin ang pagkakataon ng hindi nakukonsensya dahil ayaw niyang isakripisyo niya ang kanyang mga pangarap, tulad ng ginawa ng kanyang ina para sa kanya. Sa wakas, umalis si Aki patungong Singapore at tutuparin niya ang kanyang pangako na regular na bisitahin sila at manatiling konektado sa pamamagitan ng mga video call. Ipinagmamalaki ni Kantaro ang kanilang mga nagawa at nananatiling positibo na ang kanilang anak ay magiging isang mabuting tao sa ilalim ng kanilang modernong estilo ng pamumuhay.
Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below. And as always, thank you for watching.